Paulo Avelino reaction sa buwis buhay performance ni Kimmy. Maging siya ay kinabahan sa buwis buhay na ito. Bibihira lang ang nakakagawa ng ganoong stand. Ika nga ng director nila, kinabiliban ang aktres. First timer sa ganoong buwis buhay performance. Ngunit nagawa ng maayos at malinis. Napakadelikado, ngunit ang determinasyon ay nag-uumapaw. Pinuri si Kim Chiu ng lahat, especially ng mga fans sa social media. Wala nang dapat pang patunayan. Naibigay na ang lahat. Ayon nga sa mga komento, makapigil hininga habang pinapanood ang magpasikat. Ibang performance na naman ang ipinakita niya sa lahat. Nationwide nag-iingay ngayon kung gaano kahusay si Kim Chiu. We are so proud of you. Ayon pa sa isang komento, super amazing, wala akong masabi, kundi napakahusay mo. Grabe ang kaba at takot, ngunit nanaig na magagawa mo. Naiyak ang lahat ng fans. Sumigaw sa tuwa, na bago ka na namang, may bago na namang ipinagmamalaki sa lahat. Proud kami sa iyo, Kimmy. Ayon pa sa isang komento, wala ka nang dapat pang patunayan sa lahat. Just be yourself. Huwag mong pahirapan ang sarili mo. Ang mga haters ay hindi nila hawak ang buhay mo. Ang mahalaga, maraming nagmamahal sa iyo. Patuloy ka lang magbigay inspirasyon sa lahat ng mga taong naniniwala sa iyo.